Okay, welcome to JAIMEEN TV Vlog at narito na po tayo sa episode 64 dito sa ating reaction video sa mga alaga ni Ma'am Zeus En Pets. Okay, Ma'am Zeus, ipasok mo na yan, Ma'am. Ang liliit pa. <laughs> Ang cute ng mga alaga pag maliliit. Pag lumaki na, cute pa rin pero hindi kasing cute talaga nung mga babies pa. Yung kasing idaran ng mga ganyan na mga bibo. Ang saya lang nilang panoorin at kalaruin. Shout out, Ulap. Shout out sa mga nanonood kung meron man. <laughs> Kung wala, shout out pa rin. At makakapanood ka pa rin naman ito. Sa mga nanonood guys, baka may naman pwedeng hindi nyo naman skip ang harang or ads. Paki-play na lang po at napaka-iksi lang naman po ng video. Maliit na barya lang po yan para sa mga vloggers na katulad ko. Maraming maraming salamat po. Ayan o. Yung ganyang kalabitan nila, di ba, may kuko yan. Buti hindi natatamaan yung mga mata nila, no? Wala pa akong nakitang bulag na pusa dahil sa kalmutan. Sabagay, hindi naman sila nag-aaway para ilabas ng todo yung kuko. Laro lang, kalabit-kalabit lang siguro yan. Ang ganda ng mata ni Ulap, ano? Agoy, natapos na guys, di ba? Napakaiksi lang, ayan, no? Sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Ma'am Zeus En Pets, ayan, ilalagay ko uli dito sa description box ang kanyang link para mapasok nyo ang kanyang bahay. Pwede kayo doon makipanood na ng mga videos kay Ma'am Zeus. At saka pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod niya pang mga upload. Ako na rin guys, baka gusto niyo akong isubscribe sa hindi pa nakasubscribe. At saka paki-like na rin ang video nito para sa akin. Maraming maraming salamat. Hanggang sa ulitin. Bye-bye.